Sexy underwear model pinakita ang kanyang mga assets sa press. Sexy Taiwanese model Yuan Ai Fei pinakita ang kanyang killer boobs sa isang lingerie campaign. Kung nais mo raw na isorpresa ang iyong boyfriend, ang malalim na W-shaped bra na suot ni Yuan ay ang pinakamagandang choice para talagang ma-in love siya sa'yo. At ayon kay Yuan, isa lang ang kanyang magiging reaction.
Wow!
Sinabi ni Yuan sa mga reporters kahapon na ang kanyang relasyon sa kanyang Japanese restaurant owner boyfriend na si Lin Guanpai ay napaka-stable, at ito ay isang paraan ng pagsagot ni Yuan sa mga chismis na lumabas tungkol sa kanilang pagkakahiwalay noong isang buwan. Ang chismis na ito ay nanggaling sa kanyang Facebook post kung saan sinabi niya, "3 taon ang pinakamatagal kong relasyon, isa kang mabuting lalaki at alam kong makikilala mo ang nararapat sa'yo balang araw." Ayon kay Yuan, matagal na silang magkasama ni Lin. Recently ay may drama shoot si Yuan at palagi siyang stress, pero iniintindi daw siya ni Lin kaya sobrang na-appreciate niya ang pagiging considerate ng lalaki. At kaya siya nagsulat ng mensaheng yun sa Facebook na na-misinterpret daw ng publiko. Mag-iingat daw siya sa pag-post sa susunod. Siyempre ay hindi pinalusot ng reporter ang post niya kung saan sinabi niyang may makikilalang mas mabuting babae si Lin. Sabi ni Yuan, ang sarili niya ang tinutukoy niya dito. Kapag hindi daw kasi mainitin ang ulo niya, ay mas mabuti siyang tao. Sige na nga.